Hello po mga kapatid, nandito po tayo na naman. Isang ah, pag-uusapan na sana po ay walang mambabas. Ito po ay isang ah, paglilinaw lang po at ah, sana naman po ay wag tayo yung padalos-dalos mga kapatid. At ah, doon nga po sa aking live na alam naman natin na pumasok po si Kuya Brooks. At ito po ay yung kanyang opinion dito ay nag-live siya. At ngayon po ay bago tayo mag-umpisang mag-reaction ay panoor, ah, pakinggan muna natin yung sinabi ni Kuya Brooks na para sa akin hindi na sana po nagsalita si Kuya Brooks na ah, kung ano-ano. Ano? At ito nga po ay pakinggan po muna natin para ay maganda po na sana ay unawain na lang natin po at ah, alam nyo naman si Kuya Brooks, <laughs> ah, talagang si Kuya Brooks po yan. At ah, ito po, pakinggan mo po natin. Ayan.
Kaya tinuturuan ko itong mga madadamot. Ay, nako naman. Pagka once na halimbawa lang ayaw tumigil at ang aking anak, dahil dyan sa mga issue na yan, nadadamay ang kanyang love team, nadadamay si ah, ang ating paboritong ah, si Joy Diwata, baka pwede kong sabihin o request, stop na yan, Danjoy na yan. Bakit? Eh, kayo ang nagpapagulo eh. Kung ano yung nagkatatayan, yung pa nagpasimuno. Okay? Kung ano yung, ba?
Ayan mga kapatid, ah, narinig naman natin yung live ni Kuya Brooks at ah, ayan pinarinig natin. Dito po ay sa sinabi ni Kuya Brooks at ah, ah, gusto niyang i-request na i-stop na po ang Danjoy. Marami pong naapektuhan na mga solid na nagsusuporta po dito sa Danjoy. Pasensya na kayo mga kapatid, sana po ay lawakan natin ang damdamin natin at ah, ano man ang sabihin ni Kuya Brooks, alimbawa man sabihin ni Kuya Brooks na i-stop na po ang Danjoy, wala pong magagawa si Kuya Brooks dahil um, marami po talaga yung nagsusuporta at nagmamahal po dito sa Danjoy. Lalo na po ako, di ba? At kami po ay kagaya po ni Sis Bupil na talaga nga po na ipinaglaban niya po. Mga basher man po ni Joy at ng Danjoy talagang nakipagbakbakan. Ano? Ah, dito nakakalungkot po Kuya Brooks yung sinabi mo na kahit anak mo po si Kalingap Dan, wag po tayo bilang isang magulang ay sana na mag, namagitan na lang tayo dito Kuya Brooks. Total hindi naman po bata si, ka, sa, si Kalingap Dan. Alam niya po yung gagawin niya. Kung sakali man po na magkagulo na Isa sa mga kagaya nga yung issue dito ni ah, Kuya Andy at ni Paring Bobby ay sana po ay wag na kayong makialam at ah, ayusin natin na yung bang advice na lang na mag-usap kung ano ang maganda o ano at ah, wag po dito na ano na hindi naman si Kuya Andy maramot talaga. Yun lang siyempre bilang isa siya ngang scouter, ah, ano gusto niya pong ah, malaman ng lahat na ang rules nga po, vlog mo o scout mo, vlog mo. Yun po doon yung pinanghahawakan natin. Pero po dito, mm, Kuya Brooks, mapapag-usapan po yan. Ano, mga kapatid, mapapag-usapan po yan at lawakan lang po yung panguunawa, no? At eh, hindi naman po yan madadala sa pagiging matapang, oh, no? At yung pamba- pagbabanta, hindi po yan madadala. Kay ang maganda po dyan, mag-usap-usap para po ay masaayos po kung anong gusot ang nangyayari dito po sa loob ng Kalingap, no? Dahil tayo po bilang isang Kalingap, bilang isang mga na tumutulong sa ating mga kababayan, dapat yun po ay napapag-usapan. Da, di ba? Kaya nga ngayon si paring ah, Bobby nga po ay nakipag-usap na kay Kuya Andy at wala na pong issue yung dalawa, nag-usap na. Kaya sana Kuya Brooks, dahil bilang isang magulang ni Kalingap Dan, sana po naging mainahon ka para hindi po masaktan yung mga nagsusuporta po dito sa Danjoy, no? Ah, sana pinaubaya mo na lang yan dahil ang anak mo po hindi na bata na kailangan natin ipagtanggol, no? At hindi po madadamay ang Danjoy kung wala po talagang nagpapasimuno dito sa ano, sa Danjoy. Gaya mo po, Kuya Brooks, masakit din po sa mga viewers yung mga sinabi mo na kaya mong i-request na patigilin po ang Danjoy. Ako po doon ay masasaktan din, Kuya Brooks, dahil dyan, nandyan din po ako na isa sa nakasuporta po sa Danjoy at kinikilig. Grabe ka, Kuya Brooks naman. Ano, ito mga kapatid, at pakinggan po natin uli yung sinabi ni Kuya Brooks para tayo po ay may resibo. Ayan. <laughs> Ayan po.
Um, kaya ang masasabi ko lang, huwag maramot. Okay, may mga kasama, may mga kasama tayong mga vlogger na ubod ng yabang. Diba? Huwag. Huwag, huwag niyong gawin yan. Baguhin niyo ang mga Kinikilos nyo, huwag kayo magmamayabang. Kung saan tayo nag-umpisa, nag-umpisa ka sa wala, nakarating ka sa coffee shop ni Kalingap Rab, sa lighthouse ni Kuya Val na ah, nakikita namin na sa totoo lang, parang basang sisiw. Tapos nung nagkaroon ng pagkakataon, nag-viral ang kanyang in-scout at napunta sa maganda yun, sa mag-ama at umuki, ayun na, marami na nakakapansin. Lumaki na ulo. Wow! Huwag niyong gawin yan. Kung ano kayo noon, ganun pa din.
Ayan mga kapatid, napakinggan niyo po yung mga sinabi ni Kuya Brooks. Ah, dito po sa sinabi ni Kuya Brooks ay parang may panunumbat. Ako dito ay hindi ako against sa mga ano, kontra talaga ako doon sa sinabi ni Kuya Brooks na iyan po Kuya Brooks, maliit na bagay ay ah, parang may personal na galit. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ito si Kuya Brooks napakabait. Kaya lang minsan nga ay padalos-dalos. Hindi niya iniisip yung mga ah, nangyayari po. Sana hindi na po siya nakialam dahil pumasok po siya sa live ko, Kuya Brooks. Ay sana po ay ang akala ko ay hanggang doon comment ka na lang. Pero sana po Kuya Brooks, inisip mo kung ano ang kahihinatnan po. Oo, may pumapanig sa'yo, may nakontra din sa'yo, pero para sa akin, Kuya Brooks, ah, tahimik na lang tayo dahil alang-alang po dito sa Danjoy na kung talagang mahal mo ang Danjoy na nasumusuporta ka po, sana nanahimik ka na lang dahil marami po talaga, Kuya Brooks, ang na-offend doon sa mga sinabi mo na kaya mong ipatanggal ang Danjoy, na i-request mo. Alam niyo po, mga kapatid, kami po ay may grupo dito po sa Danjoy Kilig Overload. Medyo na nagtampo at marami po talagang na-stress dito sa mga sinabi ni Kuya Brooks. Mga kapatid, sana po ay ah, wag tayong magpapadala po dito sa mga sinabi ni Kuya Brooks at ah, hindi po mangyayari yan na ipatitigil at ititigil din po ay hindi po siya ang masusunod. Ang masusunod po dito ay sila Kuya Val at sila Kalingap Rab na talaga at lalong-lalo na po ay si Kalingap Dan. Hindi na po bata si Kalingap Dan na para ah, ipagtanggol ni Kuya Brooks na siya po ay parang kumbinsihin na tigilan na ang love team na yan. <laughs> Ah, hanggat po maraming kinikilig at nagmamahal po dito sa Danjoy, ay nako, Kuya Brooks, hindi po yan mangyayari dahil ipaglalaban at ipaglalaban po yan ang Danjoy po. Kaya, 'di ba, ang dami nga po nung nagsimula ang Danjoy, 'di ba? Maraming ayaw, kahit ikaw nga po, sinabi mo rin na ayaw mong may Danjoy na hindi mangyayari, pero nasaan ka ngayon, 'di ba? Danjoy ka pa rin. <laughs> Ah, paalala lang Kuya Brooks, peace tayo, hindi tayo magkaaway. Sinasabi ko lang po ang katotohanan, Kuya Brooks. Dati nung ah, ang Danjoy na nagsisimula pa lang, ayaw mong may Danjoy dahil alam mo na, mm, Kuya Brooks, kaya mahirap po yung tayo'y magbibitaw ng patapos. Kasi pag bumitaw tayo ng patapos, ay tayo rin po ang kakain ng binitawan natin. Mahirap po yun, di ba? Naaalala ko talaga yun. Pero hindi ako galit sa iyo, Kuya Brooks. At ah, dito lang po ay talagang marami po talagang na-open dito, Kuya Brooks, sa sinabi mo sa ah, mga viewers na nagmamahal po sa Danjoy at ah, sa grupo namin. Talaga pong maraming naapektuhan at na-stress talaga sila. No? Kaya ah, next time, dahan-dahan na lang tayo sa mga nagmamahal dito kay Joy, lalo na tayo mag nagre-reaction tayo na kahit naman sino po ang reaksyonan natin, suportahan natin para yan po sa mga charitable na binablog po ni Kalingap Rab sa mga angel na ah, sana po naman tayo na wag po tayong maging makasarili na ayaw natin si ganito, si ganyan, tapos hindi natin susuportahan. Sino ba dyan ang maaapektuhan po kung hindi natin susuportahan? Siyempre po, si Kalingap Rab, na dahil siya po yung ah, tumutulong dito sa mga love team. Siya po yung direktor ng love team. Ano? Kaya po, kung ano po ang ah, binablog ni Kalingap Rab, suportahan po natin, no? Ah, ako po, sa totoo lang, pinanonood ko, napupuyat po ako dahil yun lang po yung time kong manood dito sa mga love team or ah, mga charity or yung pag-scout ni Kalingap Rab na buhos buhay, talaga pong sinusuportahan ko. At hindi man ako makapag-comment po yan, lalong-lalo na sa mga live ni Kuya Val dahil madaling araw po dito, minsan alas dos, ay talaga yan po ay kung hindi ko na po yan matapos na inaayaan ko na lang po yan. At binabalikan ko yan pagising ko ng mga alas singko trenta o alas singko para po maintindihan ko po kung ano po talaga yung mga sinasabi ni Kuya Val at ni Kalingap Rab. Kaya dapat sana to'y tayo mga kapatid, huwag tayong masyadong ah, sarado ang ating pang-uunawa. Lawakan natin. Halimbawa ako po, oh, ayaw nyo, di wag na lang po kayong mag-comment sa akin, no? Pero awa naman ng Diyos po, maraming nagmamahal po kay Malou de los Santos at thank you so much po talaga dito sa Kalingap na ah, kung wala po ang Kalingap, hindi ko po ito ma- magagawa na hindi na po ako nahihiya sa dito sa camera, na marunong na po akong ah, magsalita. Noon mahiyain po ako talaga na kahit po na salita na ako ng salita, hindi pa pala po play yung aking video. Kaya maraming struggle po <laughs> nangyari sa akin, no? O, masa, minsan po tayo nauutal, ay na normal na po yan, mga kapatid. Wag na natin yan pansinin, no? At uh, Kuya Brooks, ang masasabi ko na lang sa'yo, wag po tayong padalos-dalos na magsasalita na makakasakit po sa mga viewers na nagmamahal po dito sa Danjoy. At lalong-lalo na po sa iyong anak. Di ba? Kung ipatitigil niyo po ang Danjoy, sino po ba ang hindi maaapektuhan, di ba? Ang dami pong nagmamahal kay Kalingap Dan at dito po kay Joy dahil sa love team, ano? Kung titigil yan, ano, ano man po mangyayari, susuportahan lang nila si Joy. Ano? Baka, di ba, apektado dito si Kalingap Dan. Kaya Kuya Brooks, isip-isip naman. Ah, ako ang masasabi ko lang natin dito, mahalin natin po si Kalingap Dan, suportahan natin dahil si Kalingap Dan po ay nagpapabahay, nagcha-charity. Iyon po dito ang importante. At um, mahal niya po si Joy. At hanggang yun, may sinumpaan nga sila, ano't ano man mangyari, susuportahan niya po si Joy sa kanyang pag-aaral hanggat makatapos. Iyon po dito ang pinangahawakan po ng mga viewers sa kay Papa Dan. Ano? At Kuya Brooks naman, kung ikaw ay patitigil mo, walang maniniwala sa iyo. At hindi po ikaw ay paniniwalaan ni sino man na itigil po ang Danjoy. Kahit po yan ay anak mo si Dan, hindi po yan makikinig sa iyo. No? Dahil po masaya siya sa ginagawa niya po dito sa Danjoy, sa kanyang uh, love team. No? Marami pong salamat doon sa mga nakakaunawa po. Sana po wag natin pong iba si Kuya Brooks at si Paring Bobby at si Kuya Andy. Tapos na po ang isyo. Ano? At uh, tuloy-tuloy na lang po tayo dito sa mga love team, sa Jumcar at sa Danjoy, Ed Pau at Ed C. Uh, si Drus, ayan, sa Pungkaw, o Pungkit. <laughs> Alam niyo po ba talaga ako nalilito dito sa sa uh, Ed Pau at saka sa Pungkit. <laughs> Ayan, maraming salamat po talaga sa inyo mga kapatid at thank you so much. Uh, dito sa Solid Kalingap, thank you, thank you talaga. At sa mga Jumcar, uh, thank you sa pagmamahal niyo po kay Malou de los Santos at thank you so much po dito din sa Danjoy uh, na patuloy tayong umaasa na tuloy-tuloy lang po, ano man po mangyari, mahal natin po ang lahat po na uh, Team Kalingap at mahal natin po ang lahat ng love team ni Kalingap Rab. Ayan, suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Miss Jack pala. Lagi ko po lang talaga nakakalimutan yung inaanak ko na yan. <laughs> Si Miss Jack.
Ah, suportahan po natin at isa po siya sa pinaka-supportive po dito sa mga Kalingap Angel, no? Na pinakaati po ng mga Kalingap Angel. Ayan, suportahan po natin at mm, shout out sa inyong lahat at mm, bye-bye you. We love you so much. Bye-bye!